Makapanindig balahibong panggagamot ng albularyo sa lalaking kinulam. Lupon ng mga aswang nakunan ng kamera. At manikang isinumpa. Ito pa mga multong nagmimisa na nakunan ng isang vlogger.
It literally walked as it walked. It literally sounded. It literally sounded.
Well, bago natin umpisahan ay pakilike muna ang video ito.
Just heard something.
Napakalaking tulong na yan sa ating mga kamulti.
Sound in my ear.
Kaya tara! Ang video ito ay nagpapakita ng isang manika na na-record mismo online. Ayon sa babaeng may-ari ng manika ay labis siya nangangamba dahil kung minsan ay nakikita niyang gumagalaw ito. May mga skeptic na hindi naniniwala sa kanya kaya naman nilagyan niya ito ng camera. At sa live footage na ito ay talagang marami ang kinilabutan. Bigla na lamang nagsibagsakan ng mga storage na nakapaligid sa doll. Dahil sa hindi gumagalaw ang doll ay may mga espekulasyon na maaaring ang doll ay hindi haunted at ang bahay mismo ang siyang haunted. Magpagayunpaman ay may mga nagsasabi rin na dahil ang mga paranormal activity ay nakasenter sa paligid ng doll, maaaring ang doll ay talagang isinumpa rin. But the question is, is the house haunted or the doll itself? Knock knock. Ang babaeng ito ay nagpapahinga sa loob ng kwarto nito nang biglang makarinig ito ng mga knocking sound na nanggagaling sa mismong pintuan ng kwarto.
Malalakas na knocking sound ang naririnig nito mula sa labas na tila ba gustong pumasok. Makikita rin ang anino sa gap ng pintuan pero hindi naglakas ng loob ang babaeng buksan ito. Sa sumunod na gabi muli na naman itong naulit at sa pagkakataong ito ay binuksan na nga niya ang pintuan. Mabilis itong binuksan ang pintuan but she doesn't see anyone outside. Sa takot ay mabilis siyang pumasok sa loob ng kwarto nito. Makaraan ng ilang gabi ay ang kapatid naman nitong lalaki ang nag-send sa kanya ng video na di umano ay nakakaranas din ng parehong pangyayari. So ano, sino kaya ang kumakatok sa pintuan na pag pinagbubuksan nila ay wala namang tao? Ayon pa sa mga viewers ay isa itong maling pagkakamali dahil ang pagbukas nila ng pintuan ay hudyat na pinapapasok nila ang entity. Haunted Forest. Ang lalaking ito na nagngangalang Angelo ay nagpunta sa di umano'y Haunted Forest. Kahit na kinikilabutan siya sa paligid ay nagpasya pa rin siyang manatili at dito ay nakapag-contact siya sa maaaring spiritong naroroon gamit ang Ouija board na isang malaking pagkakamaling gagawin niya.
I just heard something move outside the tent. Okay, I'm gonna end the session for a second, okay? I'm closing off the session. I don't see anything. Well, that was weird. It literally walked as it walked. It literally sounded as
Stacy.
What the f was that?
Nope, no, no, no. That's... I don't know what the hell that was. I don't know if I want to know what the hell that was. <sighs> What do I do? Honestly, I think I should probably leave. Yeah, let's, I think I'm gonna do <laughs> that.
Nagulat at natakot si Angelo sa kakaibang tunog na narinig nito sa labas ng tent. Kaya dito nagpasya na siyang umalis.
Okay. Okay, exit is just that way. Oh, that was a really bad idea. <sighs> Okay. <sighs> I just heard something. Something made a sound in my ear. What the f***, what the f***, what the f***? <sighs> What the f*** was that? Nope, nope, nope. Let's just go. Let's just go. There's the exit.
Lupon ng mga aswang? Ano sa tingin mo ang mga nilalang na ito? May mga nagsasabing isa itong aswang at may mga nagsasabing mga palakang tao. Kung papansinin nga naman ay para nga itong mga palakang nagtatatalon. Dahil sa hindi ko makita ang original source nito ay kayo nang magpasya sa kung ano ang mga nilalang na ito. Tao rin ba ito o something else? Abandoned Museum. Sa video ito makikita ang isang lalaki nag-i-explore sa isang abandoned Cherokee Museum. Ang museum ay dating seminaryo at di nagtagal ay sinira ito. Tanging ang mga poste na lamang nito ang nakatayo bilang paggunita at pag-alala sa kasaysayan nito. Ang museo ay tuluyang isinara noong 2020 at tuluyang inabandona. Ang lalaking ito ay nag-i-explore mismo sa lugar, kumukuha ng video ng biglang ito ang hindi inaasahang makukunan niya.
Am I tripping or is there something going on in here?
At Mount Zion Church, where I pastor, we conduct our services in both languages, Cherokee and English. And when we have a completely Cherokee audience, then it's all done in the Cherokee language. They all sing the hymns that were sung many years ago. Osiyo, Igada Ko Iga Ahani, After moving to Indian Territory, Cherokee Nation set aside 1 acre of ground for each church congregation. Moravians, Baptists.
Dude, that's so creepy. Why is this?
Oh, that scared me. Okay. <laughs> Dude, that scared me. I was like, there's someone in there.
Scriptures and hymns were then published in the Cherokee language. Hymns
<laughs>
at Mount Zion Church, where I pastor, we conduct our services in both languages, Cherokee and English. And when we have a completely Cherokee audience, then
Labis na nagtataka ang lalaki dahil nagpi-play ang device sa loob pero wala namang tao. Kinilabutan man ay nagpasya pa rin siyang magpatuloy sa pag-explore at sumilip. Dito ay accidentally nakunan nito ang isang imaheng nakasuot ng puting dress. Napakabilis lamang nito at agaran ding nawala. So nakakapture kaya siya ng totoong multo sa loob ng bahay nito. Ano sa palagay mo? Kulam. Trending ang video nito na nagpapakita ng isang lalaki at tila ba isang lalaki na di umano'y kinulam. Makikita sa video na tila ba may hinahatak ang lalaki o albularyo sa loob ng bunganga. Naluluwa ng lalaki at kitang-kita ang albularyo na may hinahatak sa ilalim at loob ng bibig nito. Tila ba makakapal at mahabang buhok ang nasa loob ng lalaki. Ang lalaking ginagamot ay tila ba tinamaan ng malakas na kulam na siya namang ginagamot ng albularyo. Magpagayon pa man ay may mga skeptic pa rin hindi naniniwala. Maaaring ang itim na substance na hinihila ng albularyo ay maaaring ilusyon lamang at galing mismo sa kamay niya. Well, ang mga ganitong uri ng panggagamot ay sikat at nangyayari sa mismong bansa natin. Pero ano sa palagay mo kamulti, legit nga ba ito? O talagang trick lamang din ito upang mapaniwala ang mga tao na totoo talaga ang kulam? You decide.
Mi vida.